Nung nadiskubre mong may kabit ang asawa mo, halos mabaliw ka na parang guguho ang buong mundo. Hindi mo alam kung ipaglalaban mo ba ang karapatan mo o isusuko ang sinumpaang pagmamahalan nyo. Betrayal trauma ang tawag sa nararamdaman mo. Oo, masakit yung nalaman mong may iba siyang hinalikan o sinipingan. Pero mas masakit yung nawalan ka na ng tiwala na siya ay paniwalaan. Don't fight and heal at the same time though. Oo, galit ka at gusto mong maghuramentado. Pero tanggapin mong in doing so, wala kang healing at kapayapaang matatamo. Nasa fight mode ka pa eh. Kapag napagod ka na ng kakalaban, lalo at alam mong sa dulo ikaw rin ang talunan, find time to rest and heal. Isuko mo muna ang digmaan kay God. Sabi nga ni Jesus, "Lumapit kayo sa akin na pagod at napapagal, dahil bibigyan ko kayo ng kapahingahan." Minsan, not fighting the battle will win you the war. And in healing, magmumukha kang talunan. Pero ang totoo, humuhugot ka lang ng lakas sa Diyos para sa susunod mong laban.